So what's up, guys? Nandito nga pala tayo sa ating palisdaan. Let's go!
Ngayong araw guys, papunta nga pala kami dito sa ating treehouse at kasama natin si Kuya Marvin Almanon at Marasigan Vibes. Ito nga pala guys yung mga hinanda nating pagkain dito para i-food trip natin ngayong araw. Kaya ayun guys, samahan nyo kami sa gala at sa food trip namin dito sa ating treehouse kasama ang iba pang mga vlogger. What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So ngayong araw ay maaga nga pala kaming tinanghali ng gising kasama si Kuya Marvin Almanon. At ayun guys, naranasan na rin niyang umagang tanghaliin ng gising dahil sa pagpunta niya dito sa amin. At ngayong araw guys, kasama rin nga pala natin ang Marasigan Vibes na taga ron rin sa Bako. At ayun guys, nakita nyo pa talagang sumayaw si Kuya Marvin dyan tsaka si Dugong at sobrang happy na naman ni Dugong ngayong araw kasi nagkita na daw kami. Kaya nga dito guys, idahan-dahang bigla kami bumaba dito sa aming tinatapakan na hagdan papunta doon sa ating bangka na si Mimo. Grabe guys, napakasaya nga pala ng araw na to kasi for the second time ay makakasama na rin namin ulit si Kuya Marvin sa aming maliit na palisdaan at sa treehouse natin. Nung nakaraang punta nga lang guys si Kuya Marvin do sa ating treehouse ay sira-sira pa yun, kaya ngayon magugulat siya, napakaganda na nung nagawa namin ni Dugong. At grabe guys, oh, napakalakas nga palang kumarga nitong bangka namin si Mimo. Talaga naman kahit sobrang dami namin, ay kayang-kaya pa rin kami. Bago nga pala guys tayo pumunta do sa ating treehouse, ay ginala ko muna dito sila sa may labas ng dagat namin. At grabe guys, sobrang tuwa talaga ni Kuya Marvin dito at para daw silang nasa Venice. Tapos maya-maya lang ay agad na rin kami guys dumiretso dito sa ating treehouse at kung makikita nyo guys, grabe naman talaga guys yung mga view dito, sobrang ganda. Pagkarating nga lang namin guys dito sa aming maliit na palaisdaan ay nandito pala ang Banong Tips guys. Ayan, pakipollow nyo na rin sila. Nanghuli nga pala sa guys sila ng malalaking ayama.
Go! So what's up guys? Nandito nga pala tayo sa ating palisdaan. Let's go!
Good, good. Grabe guys, sobrang saya talaga nung ginawa namin na yun. Pinagpraktis na namin yung guys ng 5 minuto pero hindi pa rin kami nagkasabay-sabay. Talagang magugulo talaga. At ayun na nga guys, ano, agad na rin nga pala namin nilaga dito yung karne namin na gagawin namin dinakdakan. Tapos guys, may dala rin nga pala kami dito tatlong pirasong bangus na iihawin lang natin na napakalalaki niyan guys. At hinalikan pa nga ni Dugong guys yan, no, sa part na yan. Siyempre si Tol Eric, member ng Marasigan Vibes, ay napakagaling nga pala niya maggayat. Kahit daw pumikit pa siya, hindi daw siya masusugatan pero putol daw yung kamay niya pagkatapos. Tapos maya-maya lang napagdesisyonan ko umakyat dito sa aming treehouse at grabe guys, nung pag-akyat ko dito, nagulat talaga ako. Nandito pala si Kuya Marvin Almanon, nagtatambay pala siya dito. Sabi niya kasi napakasarap daw magkape dito kaya dito na lang daw muna siya magtatambay. Grabe, nakarating na rin siya sa wakas dito. Pangalawang beses na nga pala yan guys. Pero nung unang punta niya dito guys, pangit pa to at wala pa kami nagagawang treehouse. Kaya ngayon sinusulit niya. Natupad na rin nga pala guys yung mga request nyo na mag-collab ulit kami ni Kuya Marvin Almanon. At eto na nga guys, sana huwag nyo kalimutang i-share tong video na to kasi ginawa na namin yung inyong request. Tapos guys, pagkababa ko nga lang guys ng treehouse natin, niluluto na pala dito yung nahuli nilang ayamang malaki. Grabe, sobrang sarap niyan mamaya. Paluto na rin nga pala guys dito yung iniihaw ni Dugong na tatlong pirasong bangus at grabe, eto nga pala siya. Oh, hindi talaga siya umaalis to sa gilid ng bangus hanggang sa maluto. Tapos maya-maya lang guys, grabe, luto na itong isang malaking ayaman natin at sipit pa lang nito guys, si ulam na ulam na talaga.
After na rin nga pala namin guys lagain yung karneng baboy dito, iihawin na rin natin yan para mas masarap pag ginawa natin dinakdakan. Sino guys ang may alam sa inyo ng lutong dinakdakan? Talaga naman napakasarap nun. Sobrang saya nga pala guys namin dito sa aming maliit na palaisdaan ngayon at dito sa aming treehouse at pas maya-maya lang guys, dumating rin nga pala dito yung nagbablog kong tito. Ayan, si Non Vlogs, pakipollow nyo na rin siya guys. Marami nga pala guys nahuhuli ang tito ko na yan ng mga maya-maya. Alam nyo ba yung mga isdang maya-maya guys? Tapos habang nagagayat naman si Tol Eric dito nung gagawin namin dinakdakan na karneng baboy, grabe tawa ng tawa at sayaw ng sayaw na naman si Dugong doon sa gilid niya. Ang ginagayat nga yan ni Tol Eric ay kumukutib-kutib pa talaga si Dugong at hindi niya mapigilan yung sarili niya. Tapos ayun, grabe, kumuha lang kami ng dahon ng saging at nilagay na namin dito para may plating namin. Ito nga pala guys yung mga puputripin natin. May isang buong manok kami dito, tapos mga hotdog. At syempre guys, itong dinakdakan natin. Tapos isang malaking ayama, tatlong pirasong bangus na napakasolid. Pagkatapos nga lang namin guys i-prepare yung pagkain, nagdasal na rin kami dito para papasalamat na rin kay Lord sa pag-iingat niya sa amin ngayong araw. Kaya nga sabi ko guys kay Dugong at sa mga kasamahan ko, ano pang iniintay nyo? Let's go guys, food trip na tayo. At grabe, sobrang saya talaga ni Dugong. Dito na rin nga pala guys kami naghugas ng kamay sa tubig na to para may thrill naman kahit papano. Kaya ayun guys, ngayong araw isamahan nyo nga pala guys kami pumood trip dito kasama mga iba natin tropang vlogger at ang special sa lahat guys, si Kuya Marvin Almanon. Grabe, talagang napakasolid ng food trip namin ngayong araw dito kasi malaki din yung tubig at pagkatapos namin mag food trip dyan, eh, siguradong maliligo talaga kami na sobra. Dito nga guys sa part na to, hindi nagpapatalo si Dugong, talagang kinakahig niya yung mga kanin papunta doon sa part niya tapos sosolohin na lang doon niya yung isang pirasong malaking bangus. Maya-maya nga lang guys, hindi ko alam eh, nakatatlong piraso na pala agad siya nung hotdog na kinakain namin. Nung biniyak na nga guys nila itong napakalaking ayam, grabe, sobrang taba talaga kaya tig-iisa na agad sila ng galamay at sipit dyan. Dito nga guys sa part na to ay kagulo na talaga at hindi na tinitingnan yung camera kung may nakatutok ba. Basta kain lang kami ng kain sa part na to, bahala na yan guys. After nga lang namin guys kumain, eh, ito naligo na rin kaagad kami dito sa aming floating house at tinutulak-tulak pa nga yan. Grabe, napakasaya naman ang nangyari ngayong araw. At syempre guys, big big shoutout nga pala kay Kuya Marvin Almanon. Ayan, isa sa mga taong tumulong sa amin nung nagsisimula pa lang kami dito sa aming buhay vlogging. Grabe guys, napakalaki talaga ng respeto ko dyan kay Kuya Marvin. Kaya kung sakaling mang darating yung panahon na mas tumaas yung followers namin kaysa sa kanya, eh nasa kanya pa rin yung respeto ko. Hindi pa rin guys magbabago yung pagtingin ko sa kanya, talaga siya pa rin yung master namin. Tapos salamat din nga pala sa mga nakasama naming vlogger dito na tumulong sa amin sa para maigawa tong content na to. Tapos guys, ito nga pala yung gala namin na Kuya Marvin Almanon dun sa Ranso nung pumunta kami guys. Grabe, napakaganda rin pala guys ng lugar dito sa Ranso, sa kabilang bayan dito sa lugar namin. Grabe, sobrang solid talaga ng view dito. Talagang napakaganda rin at marerelax talaga kayo. At syempre nga guys, alam nyo na, kasama nga pala natin si Kuya Marvin Almanon ulit dito. Tapos ito nga pala guys yung kinainan naming bahay. Kita nyo naman guys yung ulam namin, talagang tuyo lang at sardinas. Napakasimple lang yan guys. Talagang simpleng tao rin naman guys kami na kumakain ng ganyan. Mas paborito pa nga namin guys ni Dugong yung sardinas na yan kasi nung nagsisimula pa lang kami sa vlog, ayan talagang ulam namin at lagi namin binabaon. Dito rin nga pala guys kami sa bahay ni Kuya Kian Strong na isa rin vlogger guys at dito daw kami kakain. Big big shoutout sa'yo Kuya Kian Strong sa pagpapatuloy at pagpapakain dito sa bahay nyo na napakasimple lang.
At after nga lang guys namin kumain doon sa bahay nina Kuya Kian eh, agad na rin kami dumiretso dito sa may tabing dagat para manguha ng abalone guys. Alam nyo ba guys yung abalone? Dito nga pala guys sa part na to ay napakarami nga palang abalone dito at sinisisid lang nila doon sa ilalim ng mga bato at binubuklat nila guys. Sabi nila guys, napakamahal daw no sa ibang bansa at sa ibang lugar, pero dito sa lugar nila guys, eh, napakarami at talagang murang-mura lang. At nung nakatapos na nga guys si Dugong manisi dito ng abalone, eh, pinakita niya rin kaagad sa akin at eto na nga guys yung mga nakuha ni Dugong. Grabe, may mga turumpong dagat na suso pa rin guys ang tawag nila dito sa lugar nila. At dahil nga guys napagod na kakasisid si Kuya Marvin Almanon at si Dugong dyan, nagkwentuhan muna kami dito tungkol sa mga buhay-buhay ng mga nakaraan naming pangyayari sa buhay namin. Talaga naman guys, kahit papano yung unti-unti na rin natutupad yung mga pangarap namin at mga plano. Salamat nga pala kay Lord yun guys. Tapos guys, may kasama rin nga pala kami isang vlogger dito na babae, si Miss Mendorenya guys. At may inaabot siya sa akin ditong parang salungo guys o sea urchins. Basta guys, napapanood ko na kinakain yan kaya tatry namin mamayang tikman yan guys. Pero mukhang nakakatakot naman yung itsura niya. Pero sabi ng mga taga rito eh napakasarap naman daw niyan guys, kaya susubukan na rin namin. Tapos maya-maya nga lang guys, ito na rin nga pala yung mga nakuha naming susot, yung mga abalone guys. Grabe, napakasarap nga pala niyan luyahan. Tapos may sibuyas at bawang, talaga naman guys, solid yung sabaw niya. Medyo kulay red nga lang pala guys yung sabaw niya, pero napakasarap naman. After nga lang guys ng ilang minuto eh, nagkayaya na rin kaming umuwi at papunta doon sa aming sasakyan. At habang naglalakad nga kami guys dito sa Barangay Ranso, dito sa Pinamalayan, ay nakilala kami ni Sir. Ayan guys, shout out sa'yo sir, isa nga pala siyang pulis. Salamat sa solid na suporta. Shoutout din nga pala dito kay ate na nagpa-picture sa amin na sobrang tuwa nung nakita niya si Dugong. Sabi ko sa kanya, mas pogi si Dugong sa personal guys. Tapos guys, may pinadala rin nga palang isdang malaki dito si Kuya Kian. Sabi niya, baunin lang daw namin pag-uwi para maiihaw namin ni na Kuya Marvin Almanon. Tapos dito nga guys sa part na to ay pauwi na rin kami. At grabe guys yung sunset dito. Talaga naman kahit pagod ako ay narelax ako nung pinagmamasdan ko siya. Hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>